Yun po, magandang araw po mga bossing. Pakita ko lang po yung mga available natin na P C P. Ito bagong assemble po mga bossing. Yan. Meron siyang barrel, lalagay ko pa lang bukas. D B B barrel mga bossing. Oh, maraming barrel yun. Lima, anim na barrel yung nasa loob mga bossing. Yan, D B B, bago po to mga bossing. Straight bar. Yan, twenty inches po. Ayan, ganyan siya pag nalagay. Not budget meal po mga bossing. Straight butt, built-in, naka-C F tank, stainless receiver, Picatinny railings, eleven, ay twenty millimeters mga bossing. Regulated. Yan. Pakita natin built-in. Tanggalin natin sa woodstock mga bossing. Para makita nyo kung ano yung built-in. Kasi may mga P C P po na ordinary P C P, yung ha-, hammer nakapin lang po sa woodstock. Ito po, pag tinanggal mo sa woodstock, sumasama po yung hammer niya. Yan, tanggalin ko lang mga bossing. Medyo mahaba yung tornilyo. Yun, kulang pa. Yan siya mga bossing. Ito yung tinatawag na built-in trigger mga bossing. Yan. Pag ginugot mo siya sa woodstock, sasama yung trigger tsaka yung hammer. Yung trigger mechanism niya mga bossing. Meron kasi yung ordinary P C P, pag tinanggal mo yung receiver, maiiwan po yung trigger tsaka yung hammer sa woodstock. Yung ganun P C P mga bossing, wala siyang adjustable power. Ito po yung adjustable power niya. Yan.
Adjustable trigger dito mga bossing. Yan, pwede mong palambutin. Kasi pag matigas yung trigger, may epekto po yan. Pwedeng gumalaw yung airgun mo, magbago yung tama dahil sa sobrang tigas ng trigger. Pero pag soft trigger, yan, magandang gamitin. Konting pitik lang, puputok na siya. Ah, ito, same lang yung receiver nito mga bossing, same lang. Yan. Picatinny railings, ito po hindi na available. Ah, papadala natin sa Monday. Ito, straight butt lang siya mga bossing. Ito, stay all, ah, sa mga gustong pagawa mga bossing, ah, kinuha sa atin to, unit and silencer lang, fifty thousand po. Naka stainless receiver, stainless hammer. Yung bisagra niya, yung bisagra ng folding stainless. Mga tornilyo niya stainless. Yan, stainless po. All S S po yan. Yung uh, valve niya mga bossing, uh, tanso, hindi na kakalawangin. Yan. Pati yung takip, tanso, hindi po mangangalawang. Yung iba kasi, steel po yung sa loob niyan. Katagalan po, kinakalawang po yan. Ang nakalagay na regulator, ah, uh, Taiwan Reg Compact, adjustable po. Compact po na Taiwan Reg po ang nakalagay. fifty K po, kinuha sa atin to. Naghintay po siya ng five months. Ganun po, umabot po ng five months bago natapos yung unit ni sir. Ito, medyo mababa siya ng konti dun sa price ng folding kasi straight butt lang siya. Ang trigger mechanism nito mga bossing, uh, J B C. Galing sa J B C, pero ito C N C made po, inassemble lang natin. Uh, same lang po to sa J B C, wala lang tatak. Yan. Ang J B C, walang railings dito, nasa dovetail po, nasa barrel. Pakita ko po yung J B C brand natin. Ito, meron tayong isang available. May dumating na ganito pero sold out, uh, na-sold po agad mga bossing yung tatlo. Ito, naunang dumating to mga bossing. Ngayon, gagamitin ko to, papalitan ko ng, dahil wala akong pagganting, wala akong magamit, gagamitin ko muna. Yan. Yung railings ng J B C mga bossing, dito sa barrel. Tapos, eleven millimeter dovetail po siya, hindi siya Picatinny railings. Hindi kagaya nito, Picatinny railings. Yan. Ito steel, all steel to. Ito stainless mga bossing. Ito available kung gusto nyo, bigay ko siya ng forty-eight thousand unit and silencer, stainless receiver, and regulated C F tank, D B B barrel. Uh, kasama na din yung silencer mga bossing. Unit and silencer lang, forty-eight K. Pero yung hammer niya, hindi siya Stainless. Kagandahan lang nito galing sa J B C, meron siyang matigas na, yung pansin nyo, meron siyang bilog. Yan, meron siyang matigas na metal. Ito, pansin niyo din to sa ah, mga bossing. Pag J B C, ganun eh. Ayan oh. Ito, built-in din to mga bossing. Woodstock na folding. Ah, try natin tanggalin, pakita natin. Ito, yung presyo nito, yung tatlo, nabenta po ng forty thousand unit only mga bossing. Wala pong kasamang silencer. Ngayon itong nauna, gagamitin ko, tinabi ko. Dahil mata- malapit na matapos yung gun ban. Medyo sabik nang pumutok mga bossing. Pero itong barrel na to, hindi pa nagamit. Caliber twenty-two, hindi ko gagamitin. one seven seven po yung gagamitin natin, yung nakatabi ko, nakatabi na barrel, eight, nineteen inches yun. Ngayon, gagawin natin seventeen. Pag seventeen, sakto lang siya dito para magandang tingnan. Ito nineteen eh. Ay, eighteen nata ito. eighteen. Ngayon, seventeen. Yan, hanggang dito. Yun yung papalagay natin. Itatabi natin yung barrel na to. Na-try ko na din, magandang tumama yung barrel niya. Yun. Built-in. Yan, mga bossing. Built-in. Kagandahan nito, gusto mong magpalit ng barrel from Cal twenty-two, tapos papalitan mo ng to one seven seven barrel. Ah, ayan. Madaling ito, no? Madaling i-adjust. Hindi kagaya ng ordinary P C P, walang adjustable power tsaka trigger dahil nakapin lang yung hammer tsaka yung trigger sa woodstock. Kailangan mo pang magputol ng spring. Ngayon, pag napas-, nasobraan ng putol sa spring, papalit ka na naman. Hindi kagaya nito. Yes. Sino? Oh, punta ka doon. Oh, sige na. Palit ka na doon, nak. Dali. Hindi kagaya nito mga bossing. Nagpalit ka ng one seven seven. Yan, madaling ito, no, mga bossing. Madaling bawasan yung power, madaling dagdagan yung power. Yan. Pag gusto mo lakasan, higpitan mo lang. Pag pinahina mo, luwagan mo lang. Ganun lang kabilis mag-tono pag mayroon siyang adjustable power. Ngayon, kung gusto mong soft, yan. Kung gusto mong medyo matigas, nasa inyo na yon kung anong gusto nyong uh, timpla sa trigger niya, mga bossing. Kasi minsan sa sobrang tigas, nagbabago talaga yung tama. Dahil naga, pag nagagalaw yung unit dahil sa tigas ng trigger niya. Yan. Ito, pumuputok siya ng thirty plus mga bossing. three thousand to one thousand P S I. Pumuputok siya ng thirty. Umabot siguro ng mga thirty-eight. Mga ganun. Nabilang ko na mga thirty-eight to forty. Ngayon, kung gagawin natin ng one seven seven to, puputok siguro siya ng mga seventy eighty. Mas tipid po sa one seven seven. Kahit naka-tube tank lang, mas mar- maraming putok yung magagawa pag naka one seven seven ka. Ayan. Pero kung bibili nyo, ay, try ko. Gagamitin ko muna mga bossing kasi pag binenta ko, wala naman ako, wala na naman akong gagamitin. Pag may natatapos akong unit, nabebenta, hindi ako makapag-hunting. Medyo pag nagyaya yung mga tropa, wala akong magamit na unit. Kahit yung mga, kahit yung pantiksay ko, mga bossing, iniram ko lang. Pero nagpasadya na ako ng unit na C O two pantiksay. Ito mga bossing, kakapost ko lang. Hindi ko pa nakuha sa, B-, sa J B C. Yung tatlo, wala na agad. Naka-reserve na. Yan siya. Nandito yung gates niya. Quick fill, nandito. Yung tank nito, mga bossing, pwedeng tanggalin. Ah, tanggalin ko, no? Kahit may laman na hangin. Medyo maigpit. Maigpit lang, pero pwedeng tanggalin to, mga bossing. Kagaya ng mga old model na J B C, ganun din to, ganun, ganun din to. Pwede mong tanggalin yung tank niya. Meron siyang barbula dito. Kahit tinanggal mo, try natin na. Higpit. Mahigpit lang mga bossing. Pero natatanggal yan kahit may laman na hangin. Hindi sisingaw. Yan lang kagandahan dito pag nagka-problema yung unit mo, may singaw siya dito or sa swing niya, lumalabas yung hangin sa barrel, agad-agad matatanggal mo yung tangke. Folding. Woodstock siya na folding, hindi siya alloy grip, hindi kagaya nito, alloy grip. Ito folding na alloy grip. Meron pa tayong isa dito. Bali available lang pala mga bossing. Itong S P M C P C P twenty-seven thousand complete set kasama yung scope tsaka hand pump tsaka bala. Iyon, hindi na available, J B C rin. Pakita natin mga bossing. Ito, meron ng mayari mga bossing. Kukunin sa katapusan, nagbigay siya ng thirty thousand. Ayan, folding din siya, alloy grip, kamagong wood. Naka C F tank, unregulated. Ayan.
Bali, yun na si Bali. Nabanggit na naman si Bali. Available natin P C P ito mga bossing, forty-eight thousand unit and silencer only. Regulated. Yan. Lalagay ko pa lang yung barrel bukas mga bossing, D B B, tsaka yung silencer. Mahogany Woodstock mga bossing. P M nyo ako sa Facebook kung gusto nyo. Mandap Sporting Goods. Yan po, nabanggit ko na po yung price. Huwag na po kayo mag-comment kung magkano mga bossing dahil nabanggit na natin forty-eight thousand unit and silencer. May adjustable power, adjustable trigger, naka-D B B na po. Magandang klase na yung barrel na nakalagay. Tapos, stainless receiver pa. Pangmatagalan na yan mga bossing. Napakatigas, napakatibay. Stainless. Solid na solid po. Pure stainless three oh four po yung receiver niya mga bossing.
Tara na, babe, tara na.
Trigger, meron siyang trigger shoe. Yan. Brass. Tanso. Caliber twenty-two po. twenty inches po yung lalagay natin mga bossing.
Malakay ka, lele mo.
Sa C O two, ito yung mga available natin.
Bilis, bilis.
Kakakuha ko lang kanina seven P M Yan, ginabi tayo dahil may lakad ako kanina, ginabi ako. Pero nakuha ko sa, nakuha ko pa ka sa maker kahit gabi na kasi yung shop niya sa bahay lang. Nakuha ko to ng seven P M S P M C po to. Uh, alam nyo na po yung itsura ng S P M C bolt action long tank yan. eight pieces po yan. Long tank. C O two rifle, bolt action. Ito yung lalagay kong barrel dun sa J B C na folding. Yan, medyo kinalawang na ng konti pero okay pa yung raya. Ito, nag-champion to mga bossing. Matagal nang hindi nagagamit. Nakalagay doon doon sa Halotech ko na P C P na pang competition. one seven seven, nineteen inches to mga bossing. Ngayon puputulan ko siya. Gagawin kong seventeen. Ngayon papareblo natin. Yan. Ipapalapat natin dito ngayon kung sakaling may gustong bumili nito at nagamit ko na, gusto niya caliber twenty-two, lalagay natin ulit yung caliber twenty-two. Ito hindi natin bebenta. Dahil po pang personal ko tong barrel na to. Meron pa ako dito ang ibang barrel na puro one seven, puro one seven seven. Ayan. Isa lang po yung caliber twenty-two ko na barrel. Chromoly siya na six groove. Yan. sixteen inches lang po siya. Yan, nakatabi din siya. Tapos one seven seven na Lothar, sixteen inch din. Yan.
Tingnan nyo mga barrel ko, mga bossing, di ako gumagamit ng twenty-four sa bird hunting. Ayan. Ito ata yung pinakamahaba, nineteen. one seven seven. Tapos, meron pa dito tayong brass barrel, one seven seven, eighteen. Tsaka ito, one seven seven siya na eighteen inches din mga bossing. Ayan. Itong Lothar, papap... Ito, matagal na din nakatago mga bossing. Lothar to. Maganda din tumama, kaya nakatago. Hindi natin, hindi natin sinasama sa benta yan, pati ito mga bossing. P M nyo ako sa Facebook mga bossing. Medyo matagal tayong hindi nakapag-video dahil gun ban nga po. Medyo nag-iingat lang po tayo. Ayan siya, gagamitin ko siya pang hunting mga bossing. After gun ban, doon natin ilalabas. November twenty-nine ata. Tapos na yung gun ban. Yan. Sige po mga bossing, P M nyo ako sa Facebook, forty-eight thousand unit and silencer. Ayan. Bukas po may B B B barrel na yan, tsaka silencer. Tsaka ichuchun natin. Sige po mga bossing, maraming salamat po.
Baku, bang, baku.